Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang PASADA ALAS 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Matagumpay ang assumption of office ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Abdulraof Macacua sa Office of the Chief Minister sa Bangsamoro Government Center. Sa kanyang unang araw sa bagong tungkulin, agad na rin itong nakipagpulong sa mga miyembro ng kanyang gabinete. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Kasunod ng pagkakatalaga sa pwesto bilang bagong Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, pormal nang lumagay o gumanap sa kanyang katungkulan si Chief Minister Abdulraof Macacua. Mainit siyang sinalubong ng mga taga-suporta at mga empleyado ng OCM. Nagpakita naman ng suporta ang ilang members of the parliament, BARMM MOAs at mga kilalang politiko sa bagong talagang Chief Minister. Inaasahan na sa darating na March 27 ay formal nang ite-turn over kay ICM Macacua ang posisyon. Bagamat nagpalit na ng mamumuno sa gobyernong Bangsamoro, nawa'y hindi ito maging dahilan upang masira ang sinimulan ng ating mga mahal na mujahidins, bagkus mas lalo pa natin pagtibayin ang bunga ng kanilang sakripisyo. Farhana Cabalo, BIO News.
Nagpaabot ng suporta ang mga opisyal ng BARMM at iba pang sektor sa assumption of office ngayong araw ni BARMM Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua. Ang detalye sa report na ito. Mainit na sinalubong ng mga taga-suporta ang pagdating ng bagong upong Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na si former Maguindanao del Norte Governor Abdulraof Sammy Gambar Macacua kaninang umaga dito sa Office of the Chief Minister Building. Dumayo sila upang maipakita at maipaabot ang kanilang suporta sa bagong Chief Minister.
Uway, na makapantag sa nia kinasambi na sa kuana, Chief Minister, na alhamdulillah, ya man importante sa kami sa political committee sa Sultan Kudarat Garbi, na ya importante na legitimate a taw na membro na MILF i makasambi. Natural i nan i aden antu makadsambi-sambi sa posisyon. Natural i nan. Ya importante na su kuana, su BOL, enggu su napirman sa CAB, na entu ba i makanggulalan. Entu ba i importante sa kami.
Patutukan niya po ang ating BARMM government po. At nagpapasalamat po ako kay Chief Minister, dating Chief Minister, kung hindi po sa kanilang mga ginawa, kung hindi po sa kanilang mga sakripisyo, ay hindi po natin mararating itong naroroonan po natin ngayon. At Sa bagong Chief Minister, umaasa po kami, kami mga youth sector, umaasa po kami na mas magiging matibay, mas magiging matatag at magiging maganda ang lakad po ng ating BARMM government, which is yung Bangsamoro Autonomous Region Muslim in Mindanao.
Nagpaabot din ng suporta sa pagpapatuloy ng bagong administrasyon sa transition period ng BARMM ang ilang opisyal.
Of our new Chief Minister, Abdulraof Macacua. So our part is here is to support him, his leadership. We are very thankful that he has been selected among the former leadership of the Moro Islamic Liberation Front that became the ICM of the Bangsamoro people.
Ngayon po ay nag-opisina po, first time na opisina niya, binisita niya yung opisina niya. Alam niyo po, napakaganda po, very warming po yung acceptance, no, ng Bangsamoro dito sa Bangsamoro Government Center. Kung makikita niyo, siksikan po yung mga tao natin dito, mga supporters, leaders, various leaders, mayors, member of parliament, andito po yung mga BIAP natin. Lahat po ng mga sectoral ng Bangsamoro andito po. Overwhelming po yung acceptance, no, na sa ating butihing Chief Minister. Pangalawa is na nagpapasalamat din tayo, no, sa ating Amirul Mujahideen, yung former Chief Minister natin, na kung saan po nagsilbi po siya bilang Chief Minister sa 6 na taon. Ngayon po, inshallah subhanahu wa ta'ala, sa katauhan po ng ating bagong Chief Minister, si Governor Abdulraof Macacua, tuloy-tuloy po ang nasimulan ng ating former Chief Minister, Amirul Mujahideen Al-Haj Murad Ebrahim. Kaya po, tayong mga Bangsamoro, inshallah subhanahu wa ta'ala, suportahan natin ang bagong administrasyon ng ating butihing Chief Minister, Governor Abdulraof Macacua.
Inaasahan na sa bagong liderato ay mas lalong mapagtibay ang kapayapaan at kaunlaran sa buong rehiyon. Carmina Kamid, BIO News. Nagsagawa ng sabayang pamamahagi ng stipend ang Ministry of Social Services and Development sa 656 benepisyaryo ng Kalinga para sa May Kapansanan Program nitong March 18 hanggang 19 sa probinsya ng Maguindanao del Norte. Maliban dito, nasa 176 benepisyaryo ng Emergency Shelter Assistance Program ang nabigyan ng tulong pinansyal batay sa naging pagsusuri ng MSSD. Ang nasabing programa ay tumutulong sa mga pamilyang naapektuhan ng mga kalamidad upang muling maitayo o maiayos ang kanilang mga tahanan. Ito ay sa ilalim ng naturang programa. Sa nasabing bilang, 49 benepisyaryo na may bahagyang pinsala sa bahay ang nakatanggap ng 15,000 pesos bawat isa. 52 benepisyaryo na may matinding pinsala sa bahay ang nakatanggap ng tsekeng nagkakahalaga ng 20,000 pesos hanggang 30,000 pesos.
75 benepisyaryo na may ganap na nasirang bahay ang nakatanggap ng 40,000 pesos bawat isa. Ang aktibidad ay isinagawa sa tulong ng MSSD UP Field Workers, mga para-social worker at mga social work interns mula sa STI, katuwang ang Barangay Local Government Unit o BLGU ng Mirab at ang Alpha Company 57 IB. Samantala, umabot sa 536 naman na internally displaced persons mula sa Barangay Macabual, Bayan ng Tugunan ang nakatanggap ng tulong mula sa Ministry of Social Services and Development nitong March 15, 2025. Bawat pamilya ay nagkaloob o pinagkalooban ng 25 kilo ng bigas, iba't ibang delata at instant coffee, sleeping kits at jerry cans bilang bahagi ng Emergency Relief Assistance Program ng MSSD sa ilalim ng Disaster Response Management Division. Ang nasabing tulong ay naglalayong suportahan ang mga apektadong Bangsamoro communities na dumaranas ng iba't ibang sakuna, kabilang ang natural at human-induced crisis. Pinangunahan ng Municipal o Municipal Social Welfare Office ng Tugunan at mga para-social workers, katuwang ang local government unit ng Tugunan, ang distribusyon ng ayuda. Samantala, naayos na ang di pagkakaunawaan kaugnay sa nangyaring pagsita ng isang police personnel sa Kabacan, North Cotabato sa isang motorista at di nito pagkilala sa hawak na driver's license na inisyu ng Bangsamoro Land Transportation Office. Kahapon ay nag-courtesy visit ang mga police personnel mula sa Kabacan, North Cotabato sa himpilan ng Ministry of Transportation and Communication. Ang pagbisita na isinagawa ay nagbigay daan para personal na humingi ng dispensa at linawin ang nangyaring insidente. Isa sa mga napag-usapan sa pulong ay ang paghingi ng assistance ni BLTO Director sa mga police personnel ukol sa information drive na kasalukuyang iniimplementa nito sa mga karatig probinsya ng BARMM.
So, ako po ay nandito para humingi ng kapatawaran sa aking nasabi noong February 22 doon sa Kabacan. Wala naman akong intensyon para siraan po ang ating BARMM LTO. Yun lang. Kung ano man yung nasabi ko doon, pagpasensyahan nyo na sana. Taos puso po akong humingi ng kapatawaran sa BARMM LTO. Yun lang, sir. Maraming salamat.
So, maganda, sinabi nila yung kuwan, humingi sila ng paumanhin sa mga nangyari ngayon. Yung sinasabi ko sa kanila, as we are all government official and employees, coordination and collaboration is very essential in pursuing our mandate to the people. Kaya sana tuloy-tuloy itong collaboration at coordination among our offices with the law enforcement agencies of the government. And I told them there is no fake government issued documents. All government issued documents are legal. Walang fake. Otherwise, kung mag-produce ka ng fake, you can be accused of forgery or any falsification of public documents. That is illegal. But what we are issuing is a legal documents based on the mandate given to us by the Bangsamoro Organic Law and the Bangsamoro Administrative. So, yun. Papasalamat ako kay Colonel Toson, the Provincial Director of the North Cotabato Province, for taking action immediately on that incident that happened in the municipality of Kabacan.
Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang Mindanao dulot ng easterlies. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. Samantala sa Cotabato City, wala pa ring pasok sa mga paaralan matapos suspendihin ng LGU ang klase dahil sa matinding init ng araw at taas ng temperatura. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.